Lalake nag-extort ng pera mula sa kanyang mga girlfriends at tinakot ang mga ito para hindi siya ireport sa pulis. Ang 39-year-old na lalaking ito ay hindi mukhang Casanova, pero siya na yata ang Neil Strauss ng Taiwan. Sa hindi nakakaalam, si Neil Strauss ang nagsulat ng kontrobersyal na librong The Game: Penetrating the Secret Society of Pickup Artists. Ang lalaking kilala bilang Pa Ye ay tinatawag na anghel ng pag-ibig ang kanyang sarili. May iilan siya mga radio shows at nagsulat din siya ng libro tungkol sa pag-ibig. Regular din siya nagsulat ng blog tungkol sa pag-ibig pero na-discontinue na ito. Malamang ay dahil dinedemanda siya ng tatlong babae na inaakusahan siya ng pag-utang sa kanila ng pera at ng pananakot sa kanila kapag sinisingil nila ito. Isa sa mga babae, si Miss Xu, ang pumayag na makapanayam ng Apple Daily. Ipinaliwanag niya na nagkakilala sila ng lalaki sa internet at mabilis siyang nakumbinsi ng lalaki na siya ang dream girl nito, ang babaeng kanyang hinihintay at inaabangan. Disyembre noong isang taon na nagsimulang mangutang ng pera ang lalaki. Nagsimula ito sa maliliit na halaga hanggang sa ginamit niya ang credit card ng babae at makalipas ang isang buwan ay tinakot niya ito at sinabing sasaktan niya ang babae kapag hindi siya binigyan ng $3,000 to $5,000. Nagtapos ang relasyon nila noong Hulyo pero ayaw ibalik ng lalaki ang utang niyang pera sa babae. Sinulatan pa niya ng tatlong beses ang babae at sinabing kapag dinemanda siya nito o patuloy na sinisingil ang utang ay magpo-post siya ng mga nakakahiyang litrato at video ng babae sa internet. May dalawa pang babae ang nag-file ng lawsuit laban sa lalaki na aminadong may utang siyang pera sa kanila pero hindi raw niya tinakot ang mga ito. Abangan na lang natin ang desisyon ng judge. Ibang klase rin ang lakas ng pambobola ng lalaking ito dahil hindi naman talaga siya gwapo. Ano kaya ang nakita sa kanya ng mga babaeng ito?